Kahit gulay lang ay masarap din po siya mga boss ka-idol. Ayan, luto na po. Siyempre, kukuha na po tayo ng ating ulam. Ayan. Ang masarap na upo, bagay sa mga high blood. Sarap nito mga boss ka-idol. O, diba? Ginisang upo sa sardinas. Ito ang ulam natin sa ngayon. Napaka-healthy po nito sa ating kalusugan. Isang araw tayo magluto ng ating ulam. Ayan, ginisang upo na may sardinas. Ito po yung ating mga panangkap, ang ating panggigisa. Ayan. Then dito sa ating kalan, tayo nakapagsalang na ng ating kawali. Ayan, maggigisa na po tayo mga boss. Simpleng luto lang po ito. Tayo natin na mag golden brown yan. Ayan, nagba-brown na po. This time naman, ilagay natin itong ating sardinas mga boss. Ayan po. Isa rin din itong paraan para hindi po malansa ang ating sardinas mga boss ka-idol. Siyempre, pag ganyan na, ilagay na po natin itong ating upo. Yan. At siyempre, simutin natin yung sauce ng lata. Ayan. Kaway-kaway sa mga gumagawa din ng ganito. Ayan. Dagdagan pa natin ng sabaw. At siyempre, ilagay na natin yung ating pampalasa. Ayan. Then, maglagay din tayo ng paminta. At siyempre, maglagay din tayo ng kaunting asin. Tama na po yun, mga boss ka-idol. At siyempre, takpan po natin yan, mga boss ka-idol. And then, fast forward po tayo, mga boss ka-idol. Ayan. Ayan.
Ganito po kami magluto ng upo mga boss ka-idol. Marami rin pong pwedeng luto dito. Ganito rin ang pagluluto, kaso lang ang ilalagay mo ay bagoong isda na lagyan ng dry tinapa, tinggal o kaya yung kuros o alamang. Pwede mo rin po haluan ng karne ng baboy, karne ng manok ito. Siyempre, tatakpan natin ulit mga boss ka-idol. Ayan na, pwede na. Luto na po to mga boss ka-idol. At siyempre, titikman natin yan. Kung okay na yung kanyang templa. Ayan. Ayan, champion sa sarap. Kahit gulay lang, ay masarap din po siya mga boss ka-idol.
Ayan, luto na po. Siyempre, kukuha na po tayo ng ating ulam. Ayan. Ang masarap na upo, bagay sa mga high blood. Ito, sarap nito mga boss ka-idol. O, diba? Ginisang upo sa sardinas.
Ayan po. Maraming salamat sa pagpanood. Magandang araw.